Following the signs, they say I'm getting closer.
So hi guys! Mag-unbox tayo. Dumating ang order ko sa Orange App. Itong unbox natin, magninegosyo tayo sa mga darating na araw dahil malapit na ang bakasyon. So sana ito ay unbox natin. Ito ay ang, oh, ano ito eh, yung mga, basta tingnan nyo, sana okay ito. So sana matuloy ito. Plan ko magninegosyo kami doon sa kabila. Tusok ako ng plastic. So bumili muna ako para magsasampol muna kami. Ako nang gagawain. Kaya bumili lang ako ng ano, para magkusting muna. Gusto, balak ko bago magbakasyon, magtitinda kami ulit doon sa may labas ng bahay, doon sa kabilang bahay, doon sa Roslyn. Kaysa naman, at least kahit merienda makapray, alam mo yun. So ito yung order ko. So iba-ibang kulay pala ito. Kasi hindi naman ako pumili ng ano. Ito. Ito ay, ito. Ah, hindi pala ibang kulay, isang kulay lang. Ano, may kasama siyang straw. 50 pieces ito. Ito yung sa ano guys, yung, anong tawag dun? Yung sa price na may drinks na kasama. Ito yun. Ito. Ito. Yung, di ba dito yung juice, dito yung inumin. Tapos dito yung price. So, ilalagay mo lang siya ganito. Tapos lalagay mo yun ng straw. Di ba yung mga ganon? So, yun yun. So, umorder ako nito. Ang price nito ay, saan na ba yung ano ko? Ewan ko, kalimutan ko. Ilagay ko na lang dyan sa ano yung price. Nakalimutan ko. Tapos ito, 50 pieces ito. Ewan ko lang kung per SF ba to. Nakalimutan ko na. Ano, basta yan 50. May kasama na siya ganito. Hindi na ako bumili sa ano kasi hindi ko pa alam yung mga sukat. Saka parang wala. Pag namalengke kasi akong dami-dami kong dala-dala. Tapos wala naman akong ano. So, order na lang ako sa Orange App para wala na akong problemahin.
Pero kung kami halimbawa matuloy magtitinda, maghahanap-hanap ako na dyan sa palengke. Tapos ito may kasama pala, straw. So yun. Okay siya. Tapos ito naman, ito din, ha, subok lang. Kasi since wala naman akong regular na ano to, wala akong, hindi ako nakapag, ano tawag doon? Seminar about dito. Yung mga ganon. At saka hindi pa ako naka, first time ko kasi, so magtinda ng mga ganon. Yun, sana matuloy ito. Kung hindi man, edi pang content na lang din. Yeah. Pero, nag-ano nga ako, matagal na ako nag-ano sa kung magtitinda na lang kami doon sa bahay. Tapos ito naman sa mga baso. Baso. Ganon din, para sa, ang size ata nito 16 ounce. 16 at saka 12 ata. Ito, nakalimutan ko din yung price. Basta nasa 200 yan. Tapos yan. Ito yung takip niya. Yung flat lang yung takip, hindi yung paano. Kasi magpa-plan, maggagawa kami sa mga susunod na araw. Magkukusting. Gagawa muna ako, tapos magkukusting muna ako. Para, so ito siya. Bali 50. Bali 100 pieces ito. Tapos itong takip niya. Ito yung flat lang yung takip niya. Ayan. Tapos ito siya. So, para maggagawa ako ng sample ng aming paninda. Hindi kapag okay ang costing at yung okay ang <clears throat> tawag doon, yung ma-perfect namin yung timpla. Kasi from scratch ito guys. Tapos ito pa din yung isa. Ano ito, yung sa ito din. Basta ang price nito nakalista doon pero nakalimutan ko. Lalagay ko na lang. Baka na yung naririnig kayo naghihilik. Ano yun ah? Wait lang. Tapos ang isa ito guys. Tutuloy natin. Ito. Mayroon pa din akong order parating. Yun nga about dun sa mga paninda namin. Para magsasample muna ako bago kami magtinda. Titikman muna namin kung okay at magkukusting muna kami bago namin itinda. So yun yung plano. Kaya nag-o-order ako ng mga gamit. Ito. Ito ay nakalimutan ko din yung price. So tingnan ko kailan ang expiration nito.
Tagal pa naman, September pa. Ano ngayon? February. So ito yung sa whipped cream powder ng ano, ng Enjoy. Ayan o. Ayan, para saan ilalagay namin dun sa ano namin, sa mga aming mga paninda. So yun guys, so kita-kits na lang tayo sa susunod at date namin kayo kung kami makakapagtinda, isi-share din namin sa inyo. Okay? Mag-unboxing tayo ng ating order sa ano, sa Orange App. Ito. Ito yung aking order. Bigat yan. Yan ang ating i-unboxing, 5. So, sabay-sabay sila dumating. <clears throat> Iba dito medyo, ewan ko kailan ko pa in-order. Dito muna tayo sa ano. Dito muna tayo sa ito ata. Yung kahapon ko lang ito in-order ah. Ay hindi, ng isang araw. Iba ito. Ito. Ayan. Suki tayo ng Orange App ngayon. Ito, Crystal Seasoning Box. Ano lang ito, mura lang itong kuha ko dito. Nakalimutan ko ang price kung magkano. Pero basta mura lang. Mura lang siya. Tapos kaso nga lang ito ay hindi pre SF. Ayun ang napaka-problema. Ito oh. Yan. Ganito siya. Lagyan ng mga seasoning. Tapos may nakasama na siyang kanyan, kutsarita, kutsara. Siyempre kapag may laman yun, yung kutsara nakatayo na dun dahil mga ano na sa laman. So ito, tatanggal naman siya dito oh. Pero kasi ang cute, diba? So ayan, yan ang una nating order. So itapon na natin itong mga ano. Tapos sunod itong magaan. Ito ata ay <clears throat> itong kahapon ko lang ata ito in order ah. Tiga saan ba ito? Ba't ang bilis ah? Valenzuela.
Pero good on ito si seller, oh. Maganda ang kabalot, as in ano. Alam na alam mo na daming bubble wrap. Okay itong ganitong ano. Although ano, kaya kahiwalay siya. Pero okay na. Ito yun yung sa ano, pang mura lang din ito. Pero ito, pero nakakatuwa ito. Ang bilis lang. Kahapon ko lang ito in order. Kasi nga kahapon nag-order ako nito. Tapos hindi ko napansin. Matagal na na pre-order pa pala siya. <clears throat> Tapos ngayon, nagtataka ako yung mga inaano niyang date na ipapadala, hindi natutupad. So parang i-extend ang nag-i-extend. Nagtataka din ako sa Orange App, hindi na kinakancel yung ganun. Samantala dati pag hindi natupad, kinakancel. Ngayon, hindi. So dahil sa ano ko, kailangan ko, walang kasiguraduhan. Ako, na-cancel ko na nung kahapon. Tapos nung nakita ko itong isang shop na to, umorder na nga ako sa kanila. Pero hindi ko naman nakalain na ganun kabilis. Isang set ito eh, 100 plus lang ata ito. Ayan, jigger. Akala ko jagger ang tawag dito, jigger pala. Ito, oh, 40 cc and then 30. Ayan. Meron akong ganito yung ano. Tapos mayroon pala siyang lagayan. So, may nakalagay dito. Oh. Double jigger. Tapos may scoop. Yung mga ganito, oh, tila 1 tablespoon ng ganito. Ano. Tapos ito, oh, pang boba. Pang ano. Tapos yung ganito. May ganito akong mas maganda. Ito maliit lang. Tapos isang set siya. Bali ito at saka ito din maliit lang yung ano. 350 ml. May ganito din naman ako malaki. Ito maliit lang. Shaker. Dahil lang ang ating tinda-tindahan, kailangan natin ito. Ayan. So ito siya, ito ang laman niya, isang set siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dalawang kutsara, ay scooper. So yun ang ating pangalawang Pangalawang, ano, box. Tapos ito muna yung malagaan. Tapos ito, hindi man lang binalot. Oh, nararamdaman ko itong ano sa loob. Hindi man lang binalot ng ano, itong si Baltasar Street. Ano, Valenzuela din ah. Nung ano ko pa ito in order, ay wala, nakalimutan ko na ito. Pero ito ay hindi inayos ang hindi man lang binalot ng ano. May bubble wrap pero as in manipis. Kaya ako kumo siguro abindi naman ano. Yan, ano ito, yung lutuan ng matagal ko na kasi gusto nito. Pero sana matibay. Dati pa. Yung lutuan. Tapos ito yung hawakan. Tutornilyo mo lang. Lutuan mo ng itlog. Yan o. Halatang halata mo na hindi ano, non-stick pero hindi orig. Alam mo yun? Kasi mura nga lang. Tapos ito tornilyo lang dito. Ay, ito pala. Ayun, ganun. Ata. Ah, hindi. Ipapasok nga ito doon, oh. Ipapasok siya doon ganito. Tatanggalin ko. Tapos yan. Hanggang ganun. So, okay na din. Ito yun, oh. Ayan. Mamaya ko na i-assemble. Tapos dito na muna tayo sa isang ano. Ito ibang brand. Pero ito, fruit soda. Di ba nag-order ako nung nakaraan ng fruit soda? Dalawa. Yung isa na yun, mas mahal yung isa na yun dahil 220, di ba sabi ko sa inyo. Tapos 750 ml. Yun yun. Ngayon, ito, sinubukan ko itong brand na ito. Kasi mas maano siya eh. Mas malaki siya. Tapos mas mura siya. Para kung halimbawa okay ang lasa, dito na lang ako sa brand na to. Diba nga? Kasi tayo ay sa kasalukuyan parang nag-aano-ano pa.
Green apple at strawberry. Siya ay, tingnan mo, 1.25. Yung isa 7 ml lang yun ah. Ito 1.25. So ito, malaman natin kung masarap din ito. Ngayon kung masarap din ito, hindi dito tayo. Kasi marami din ako nakikita na ito ang ginagamit. Mas malaki nga ito kumpara dun sa isa. Mas maraming laman. Tapos mas mura din ito kumpara din dun sa isa yung unang unboxing ko. Kaso yung una na yun talagang masarap nga. Natikman na namin. Tapos ito, the last one. Ito nun ano. Itong ano na to mga pang negosyo-negosyo or pang content natin. Ay, nagupit ko pa pati ang maliit na ano. Tinamaan, inabot ang buti maliit. Dahil, ano naman natin. Ito ay Enjoy na brand. Ito, cappuccino. Bango. Yung nagupit kong maliit. Yung mga favorite ko lang. So, itong isang ganito, 100. Tapos, pre SF, 500 gram na to. Yung ganito, 100. Enjoy brand. Baka tumapon itong nagupit ko. Tapos, at saka, white coffee. Tapos, yung nagupit ko ay, nagupit ko ng maliit, caramel macchiato. Caramel macchiato ang favorite ko. Itong mga ito ay favorite ko kasi. So, itong binili ko. Para pang vlog natin, pang reels, and the same time, pangkain na. So, ayan guys. Hanggang ito tapos ng ating unboxing the orange app. So, ayan. Bye.